Ikasyam ng umaga, mataas ang sikat ng araw. Hinahalina ang bawat may bahay na ilabas ang mga sampayin na siguradong matutuyo bago matapos ang maghapon. Sa isang may kalawakang bakuran, tahimik na iniipon ng walong taong gulang na si Ato ang mga dahon ng polay, dapdap at sablang. Ilang mga punong matatayog na pinapaligiran ang kanilang munting kubo. Sila na lamang ang may mga punong ganoon. Ilan sa mga punong natira nang lipatan ng mga tao ang kanilang munting nayon. Karamihan na sa paligid ay mga mangga, sampalok at nara. Ang munting pamilya ni Ato nang lumipat sa munting espasyong iyon ay hindi nangahas putulin ang tatlong puno. Kahit marami ang nagsasabing ang mga kahoy raw na iyon ay mapapakinabangan nila, gawing kasangkapan sa bahay o ibenta, sapagkat magagandang uri raw iyon ng kahoy. Ang tatlong kahoy na nabanggit ay karaniwang ginagamit na kalasag ng mga mandirigmang Pilipino noong unang panahon. Ngunit hindi sinunod ni Mang Tanasio, ang tatay ni Ato, ang kanilang mga kapitbahay. Aniya sa sarili na una pa ang mga punong iyon sa kanila. Sila ay pipisan lamang. Respeto na rin sa tatlong matatandang puno. Isa pa, nagbibigay ang mga ito ng sapat na sanga araw-araw, maiging panggatong, dahilan upang hindi na kailangan pang tumungo ng lalaki sa kakahuyan upang mangahoy. Nang maipon ang ilang dahon, umakyat sa hagdan ang batang lalaki upang kuhain sa banggerahan ang posporo upang magsiga. Natigil lang ang pagpasok sa pinto nang marinig nito ang ilang halakhakan ng mga batang kasing edad nitong dumaan sa kanilang tapat. Nasa walo rin ang mga bata, binubuo ng limang lalaki at tatlong babae. Bakit hindi ka humabol? Wala ka na namang gagawin, hindi ba? Tila paos na wika ng ginang na abala sa pagbuburda ng punda na ipapalit sa kanilang almohadon. Nalipat sa ina ang mata ni Ato. Gustuhin man niyang sumama sa grupo ng mga batang iyon, nagdadalawang isip siya. Ang bilin kasi ng kanyang ama kung maglalaro siya sa malapit lang. Hindi niya maaaring iwan ang kanyang ina. May sakit kasi ito. Kasalukuyang nagpapagaling. Sige na, maganda yung araw oh. Magpapawis ka. Suhestyon pa ng ginang. Sandaling napatitig ang bata sa naninilaw ng mga mata ng ina at balat. Maigi na lang talaga na ipakonsulta ito agad at naasikaso ng doktor sa poblasyon ang kanyang karamdaman.
Hindi sana susunod ang bata, ngunit naulingan ng mag-ina na paakyat ang kapitbahay na si Manang Lagring na laging nagpapalipas ng oras sa kanilang tahanan kapag umaga, hanggang pananghali. Nasa eskwelahan na kasi ang mga anak nito. Ang asawa ay nasa bukid, kasama ang tatay ni Ato. Si Ato naman ay sa sunod na taon papapasok sa eskwela dahil nagkasakit ang kanyang ina at kinailangan nito ang anak upang tumulong at magbantay din sa kanya. Guring, may bago akong biling sinulid rin eh. Nakakuha na ako ng pula at lila na ilang buwan ring wala sa tindahan. Makakagawa na tayo ng ibang disenyo bukod sa pangalan. Tila nasasabik na wika nito na kinangiti ng nanunuyong labi ni Guring. Tuloy-tuloy sa banggerahan si Ato. Kinuha ang posporo at nang makababa, sinindihan ang mga dahong inipon. Sige na, humayo ka na sa paglalaro, kahit saglit lang. Wika ni Aling Goring sa anak na sa siga nakatuon ang mga mata. Tiningala ni Ato ang ina mula sa malaking bintana. Nakasungaw rin doon si Aling Lagring na nakangiti. Sinabing siya na muna ang bahala sa kanyang binabantayan. Babalik din po ako bago mananghali, pangako ng bata sa dalawang ginang na sabay tumango at tinuon na sa binuborda ang mga atensyon. Saglit inipon pa ni Ato ang ilang nagningas na dahon bago sinandal sa gilid ng bakuran ang hawak na walis. Lumabas sa bakod, luminga sa direksyong tinungo ng mga kapitbahay na kanyang kasing edad lamang, bago luminga muna sa kanilang tahanan at nag-umpisang maglakad pahabol sa mga batang nauna. Ato! Kaway ni Nikita sa kapitbahay na nakitang papalapit sa kanila. Naglingon na ng ilang batang paakyat na sa isang matandang puno ng bayabas. Sinalubong ni Nikita ang kapitbahay. Mabuti at sumama ka. Sinong nagbabantay sa iyong ina? Tanong nito kay Ato. Si Manang Lagring, pero sandali lamang ako. Baka bago mananghali babalik rin ako. Ako kasi ang maghahain sa apag eh. Wika nito na saglit lumingalinga bago tiningala ang puno ng bayabas na pinuputakte ng limang batang lalaking umakyat. Kung ganon, sabay na tayo. Maghahanap lang kami nila Seda ng hinog na kamyas at kukuha kami ng dahon ng bayabas para sa paglalanggas ng sugat ni Apo Chico. Nakangiting sagot ng pitong taong gulang na si Nikita.
Ano? Hindi ka sasama sa amin maghanap ng pugad? Sabi mo kanina sasamahan mo kami. Nakangusong wika naman ni Brutus, ang pinakamatanda sa lahat sa edad na siyam. Hindi ito pumasok sa paaralan dahil tinanghali ng gising. May katamaran sa pag-aaral ang bata. Hindi umimik ang batang babae na tuwing nasisinagan ng araw ang balat ay namumula damay ang mapipintog na pisngi, bagamat may pagkamorena pa ang kutis. Bata pa, ngunit nahahalatang pagdating ng tamang edad ay kakainggitan ng ilang kadalagahan at hahangaan naman ng mga kalalakihan ang yuming unti-unting namumukadkad. Dumating lang si Ato, nagbago ka na ng pasya. Ingos pamuli ni Brutus na panay ang kuha ng bunga sa puno. Hindi na pinipili kung hilaw o hinog, ngunit kapag napapansin, tinatapon na lang kung saan. Nagkulay kamatis ang bawat pisngi ng dalaga na kinatawan ng dalawang babae na kasama nito. Napatitig si Ato kay Nikita. Hindi maiwasang mapangiti nang magtagpo ang kanilang mga mata na agad kinatungo naman ng batang babae. Pumasok pa sa kakahuyan ang walong kabataan na sinundan ni Ato. Sabay sa paglalakad ang huli at si Nikita. Tinutulungan niyang mamitas ng kamyas ang mga babae dahil may katangkaran siya sa kabila ng kanyang edad. Si Ato ang umaabot ng ilang hinog na kamyas at hinahagis kay Nikita na sinasalo naman ang nakalatag nilang saya at iniipon sa isang kamisendrong binuhol sa dulo upang maging sisidlan. Kamisendro ni Ato. Nagkanya-kanyang hiwalay ang limang batang lalaki. Si Brutus at ang isa ay umakyat sa mga puno, naghahanap ng itlog o mga matitirador na ibon. Ang tatlo naman ay naglakad pa paloob sa kakahuyan, naghanap ng ilang mga prutas na mapipitas. Mas tuon ang atensyon ni Brutus sa mga makukuhang itlog sa pugad sapagkat naipagpapalit niya kasi ito sa mga tindahan, ngunit depende sa laki ng itlog at sa dami rin nito. Minsan, naipagpapalit niya ng minatamis na belekoy o balikutsa. Kapag marami naman, ang katumbas ay singkong pera naman na maaari niyang ipambili sa kantina ng paaralan, mangkok na lugaw o sopas na may pares pang tinapay. Isang meriendang mabigat rin sa tiyan. Nikita, tingnan mo oh! Tawag ni Doray sabay turo sa may kataasang bulaklak na dapo na nakadikit sa puno ng duhat.
Kay gaganda naman, kulay puti at tila malabituin ang hugis ng bawat bulaklak. Hindi maiwasang wika nito. Tinuro pa ni Seda ang isang kulay ng dapong bulaklak. Mapusyaw naman ito ni Lila. Ngunit mas malalaki ang klase ng bulaklak nito. Ato, maaari mo bang kuhaan si Nikita ng bulaklak ng dapo? Wika naman ni Doray na kinalingon ni Nikita sa nagsalita. Mataas iyan, baka malaglag siya. Putol naman ni Nikita na saglit nilingon si Ato na sa puno ng duhat naman tumingin. Basta't ipangako niyo lang na hindi niyo paglalaruan ha, sa halip sa altar ng mahal na birhen niyo ialay. Biglang sagot ni Ato na kinapula ng pisngi ni Nikita. Pinaglapat ng dalawang babae ang mga palad bago pinanood na umaakyat ang kababata sa naturang puno. Sa isang banda, napaingos si Brutus habang tanaw di kalayuan sila Ato. Aniya sa sarili, pasikat ito. Isang pugad ng bulilising ang naakyat naman ni Brutus. Maliliit ang itlog niyon. Tatlo rin. Palibasa, maliit din ang inahin o klase ng ibon na nagmamay-ari sa mga itlog. Ngunit kinuha pa rin ng bata ang mga iyon. Sinilid sa bulsa at maingat na naghanda pababa. Ngunit isang madulas na parte ng puno ang kanyang naapakan, dahilan upang mawala saglit ang panimbang ng kanyang mga paa. Nadulas at hindi naikapit. Napasigaw siya na kinalingon sa kanya ng mga kasama, maging ni Ato, na nakaakyat sa duhat, ilang puno ang agwat sa kanya. Maigi na lang at nakahawak ang kanyang mga kamay sa mga sanga. Sa ginawang pagyakap ng mga hita sa katawan ng puno, isang sanga ang nasipa nito. Kung saan may pugad rin ng bulilising. Ngunit imbes na itlog, mga inakay na ang naroroon. Halatang kakapisa pa lamang. Maigi na lang at sa damuhan nalaglag ang pugad. Nasalo ang dalawang inakay ng malambot na lumot ng lupa. Nang makababa si Brutus, nakita niya ang pugad na nalaglag, ngunit hindi nito pinansin. Saglit niyang sinipat ang talampakan na nagasgas at ang mga itlog na nilagay sa kanyang bulsa. Hindi naman napisat ang mga iyon. Hala, pugad ba yun? Turo ni Seda sa tumaob na pugad. Kawawa naman yung mga inakay. Ani Nikita naman na nilapitan na ang tinutukoy. Bumaba naman si Ato sa duhat. Binigay sa tatlong babae ang ilang tangkay ng bulaklak na dapo.
Bakit ito lang? Reklamo ni Doray na kinatulis ng kanyang nguso. Hindi naman kailangang ubusin, baka magtampo ang halaman, tsaka para na rin marami itong bulaklakin sa hinaharap. Ani Ato na kinangiti ni Nikita. Lumagpas si Brutus kasama ang apat na kasama sa grupo nila Ato. Ang dalawang bata nakakuha ng isang bulig ng saging na morado. Iyong kulay ng pulang klase ng saging. Saglit tumigil ang dalawang batang may bitbit na bulig at binigyan ng apat na piraso sila Nikita. Pasunod na rin sila Seda nang tawagin ni Nikita si Ato na papunta naman sa punong nalaglagan ng pugad na kinalingon nila Brutus. Ibabalik ko lang yung pugad, kawawa naman yung mga inakay. Pahabol na wika nito habang tumatakbo palapit sa punong inakyatan ni Brutus. Mabilis na itong inakyat ang hawak na pugad at maingat na inilagay sa isang salisaliwang sanga at siniguradong may ipit ng maayos upang hindi muling malaglag. Kumuha pa nga ito ng ilang maninipis na dahon at siit na kinuha sa isang malapit na kawayanan upang masigurado ang pwesto ng pugad. Nang bumaba, naghihintay si Nikita sa ilalim ng puno. Nakangiting naglakad ang dalawa, pahabol sa natigil na grupo nila Brutus.
Baka nais mo rin na ibigay ko sa'yo yung mga itlog ng bulilising. Total naman nagpapasikat ka. Lubusin mo na.
May sarkasmo na bungad ni Brutus kay Ato. Hindi nito pinansin ang nagsalita. Nagkibit lang bago lumagpas. Nakasunod sa kanya ang tatlong batang babae. Tila ba nainsulto ang pinakamatanda sa grupo, hinabol nito si Ato. Tinulak na kinasubsob ng pobre. Agad namang dinaluhan ng tatlong babae si Ato. Umawat ang ilang walang dala sa kamay na prutas. Nagkatinginan ang dalawa naman na may hawak na bulig.
Sumasama ka pa sa amin, hindi ka nalang magbantay ng nanay mong naninilaw ang katawan at ang mata.
Mga salitang nagpatalim sa mata ni Ato.
Bawi mo ang sinabi mo.
Anito na hindi man lang pinagpag ang katawang naalikabukan. Tumayo ito, kumuyom ang mga kamao.
Narinig mo ang sinabi ko, naninilawang na, na...
Hindi na natapos ni Brutus ang sasabihin. Tinulak ito ni Ato, dahilan upang ito naman ang mapaupo sa lupa. Naghiyawan ang mga babae. Kumapit si Doray at Seda sa mga braso ni Ato. Umaawat, pinipigilan ng kanilang mabait na kalaro na sumugod pa. At dahil napahiya, gumante si Brutus. Sinamantala niyang nakahawak ang mga babae sa bawat braso ni Ato. Nagpakawala siya ng isang malakas na suntok. Tinamaan sa isang mata ang pobreng bata.
Na kinaupo naman ni Ato. Maigi na lang at nasa bawat tagiliran ang dalawang babae. Kung hindi, naupuan pa niya ang mga pobre. Akmang susugod pa si Brutus ngunit hinarang ni Nikita ang sarili. Natabig nito ang batang babae at napaupo rin sa lupa. Muling humiyaw si Seda at si Doray. Natigil lang si Brutus sa pagsugod ng awatin ng dalawang walang hawak na mga bulig.
Mula ngayon, ayoko nang sasabit ka sa mga lakad namin nila Nikita. Kung hindi, matitikman mo muli ang kamao ko.
Pagbabanta nito bago nilagpasan ang apat na nakaupo sa lupa. Tila walang magawa, nag-iwan na lamang ng simpatyang mga tingin ang apat na batang lalaki kila Ato bago ito sumunod sa pinakamatandang miyembro nila. Huwag kang mag-alala, hindi na kami sasama sa pangkat niya. Tayo-tayo na lamang. Wika ni Seda na sa direksyong nilalakaran nila Brutus na patingin. Tumayo si Ato at inalalayan si Nikitang patayo na rin sa pagkakalupasay sa lupa.
Paumanhin sa inyo, hindi mangyayari to kung hindi ako sumunod.
Mahinang wika ni Ato sa tatlong babae na kanya-kanyang tanong sa kanya kung siya ay ayos lamang, na sinuklian naman niya ng tipid ng ngiti. Hinatid muna ni Ato ang tatlong babae sa kani-kanilang bahay bago tuluyang umuwi. Nagulat pa nang maabutan ang ama sa hapag na naghahain. Si Aling Lagring ay umalis na. Napatungo na lamang si Ato habang pinapaliwanag ang lahat ng nangyari, kung bakit nangingitim ang isang bahagi ng kanyang mata. Ngunit hindi sinama ang pangiinsulto ni Brutus sa kanyang nanay. Natawa na lang ang ama niyang si Mang Tanasio. Samantala, kumuha naman ng pranela si Aling Guring sa banggerahan. Binasa ng malamig na tubig galing sa tapayan, bago bahagyang dinaiti ang malamig na tela sa matang nangingitim ng bata. Saglit pang nasulyapan ni Aling Guring ang isang tangkay ng puting bulaklak ng dapo at isang piraso ng saging na morado. Napangiti nang sinabi ng anak na sa kanya ang saging at sa mahal na birhen ang mga bulaklak. Napanungawan ni Aling Guring na bahagyang umaangge sa bintanang kinapapanungawan. Naalala ang mga sinampay. Tatawagin pa lamang sana si Ato, ngunit nakita na niya ang anak na sinuot ang sambalilo ng ama nito, bitbit pa ang buslo na lalagyanan ng mga damit ng sinampay, at nanakbo na patungo sa likod bahay kung saan naroon ang sampayan.
Maingat na tinatanggal ni Ato ang nakatungkod na kawayan sa lubid na kinaiipitan ng kanilang mga damit bago nagmamadaling nagsamsam. Nang mailagay sa malaking buslo ang mga damit ay akmang bubuhatin na ng bata, ngunit nalingunan niya na may nakatayo sa labas ng bakod nila. Isang napakagandang babae na nakasuot ng puting-puting bestida na ang mga laylayan ay humahalik sa lupa. Ang buhok na nililipad ng hangin ay tila hindi niya malaman kung gaano kahaba. Nakaputong sa ulo nito ang koronang gawa sa puting bulaklak ng dapo. Sa pananaw ni Ato, ang mahal na birheng nasa altar ang pinakamaganda at perpekto sa kanyang paningin. Tila sumisigunda ang mukha ng babaeng kanya minamasdan ngayon. May bukas at maamo itong muka. Nang ngumiti ito sa kanya ay tila ba siya napasinghap sa paghanga. Minuwestra ng gakandilang mga daliri nito na siya ay lumapit, na siyang kanyang ginawa. Maraming salamat sa mga inakay na iyong niligtas. Nawa ay hindi mawala sa iyong puso ang kabutihan sa iyong kapwa, maging sa iyong kapaligiran. Anito na kinanganga ng bata sapagkat para sa kanya, tila ba musika iyon sa kanyang tenga. Sinapo ng isang kamay nito ang pisngi ni Ato. Napapikit ang bata nang dumaan ang hinlalaki nito sa namamaga niyang mata. Tila ba may lamig na roon ay humaplos. Nang tanggalin nito ang kamay at sinabing tanggalin niya ang sambalilo at sahurin ang kanyang ibibigay. Muli, sumunod ang bata. Mula sa isang kamay ng mahiwagang babae, nilagay sa pinakamalalim na parte ng sambalilo ang naninilaw at matatabang mga luya. Napatingin ang bata sa kaharap. Kumuha ka ng isa at pakuluan mo, ipainom mo sa iyong ina. Ang ilan, gamitin mo upang umalwan ang inyong pamumuhay. Bilin nito bago nag-iwan pa ng matamis na ngiti kay Ato at tuluyan tumalikod. Pinanood ng natitigilang si Ato ang mahiwagang babae na naglakad na palayo. Sa kanya lang napansing tumigil na pala ang ambon. Padapit hapon na at tila nagsamyong bulaklak ang paligid. Iba't ibang klaseng mga bulaklak. Habang minamasdan niya ang mahiwagang babaeng pumasok sa loob ng kakahuyan.
Inaigtad pa ang bata ng tapikin ng amang kanina pa pala siya tinatawag. Ngunit dahil hindi ito sumasagot at tila ba tinulo sa kinatatayuan na hindi gumagalaw at sa malayo nakatingin, nilapitan na nito ang nag-iisang anak. Nang humarap si Ato, unang napansin ni Mang Tanasio na wala na ang pangingitim ng isang mata na nasuntok ng kalaro. Sumunod ay sa mga luyang nasa loob ng sambalilo. Nakaupo na sa hapag ang munting pamilya. Sinunod ng bata ang sinabi ng mahiwagang babae. Hindi agad nakahuma ang mag-asawa. Tila ba nawalan sila ng tinig habang nagkukwento si Ato. Kapwa nakatingin lang sa sambalilo na kinalalagyan ng mga luyang hindi ata lalagpas sa sampung piraso. Nang muling bumalik sa hapag si Ato, hawak na nito ang salabat na ginawa. Wala sa sariling inabot iyon ni Aling Guring. Nang mahawakan na ng ginang, ay hinaluan pa ni Ato ng konting malamig na tubig upang mainom agad ng nanay niya, na siyang ginawa naman. Hindi pa rin maalis ang tingin ng mag-asawa sa mga luya. Nang sinundan ng mata ni Ato ang tinitignan ng mga ito, nangunot ang noo ng bata. Kumuha ng isang piraso ng matabang luya ngunit malayo na ito sa itsura ng luyang kanyang nakita kanina. Tila ba tumigas ito at bumigat nang ilapag niya sa kanyang palad. Sinuri ng maigi sapagkat nagkulay ginto na ito. Hugis luya, ngunit gawa sa lantay na ginto. Paanong? Saan? B- bakit? Putol-putol na tanong na lang ni Aling Guring na kinakikitaan na ng resulta dahilan ng ininom nitong salabat. Ang naninilaw nitong balat at mga mata ay unti-unting bumabalik sa normal na kulay. Naluluhang nilapitan ito ng asawa. Niyakap, pinupog ng halik sa muka bago inabot si Ato at kinulong sa bisig ang kanyang mag-ina.
Akala ko isa lamang siyang alamat, kwentong bayan, at katha lamang ng malilikot na kaisipan. Totoo pala siya.
Halos gumagaralgal na tinig ng padre de pamilya.
Sino, tatay?
Tanong ni Ato na hindi mawawaan ang sinasabi ng ama.
Natutop ni Aling Guring ang bibig bago naikuyom ang mga kamay at nilapat sa dibdib.
Di yata't dinalaw ang ating anak ng...
Nakangiting tumatango-tango si Mang Tanasio. Nag-uulap ang mga matang binaling ni Aling Guring ang paningin sa kanyang anak na nalilito pa rin at hindi mawawaan ang kanilang mga sinasabi.
Ang... ang kilalang diwata ng kabundukan. Siya lamang ang nagbibigay ng gintong luya sa mga taong nakakakitaan niya ng kabutihan sa puso. Si Mariang Makiling.